Huh? Because I don't have, yeah, my friend. <laughs> Holy Cross. <laughs> Di ako nagapalit sa una to. Uli kay nako mga relo-relo.
Diha ka na malit.
Ah,
Nagpila ko.
Barato ra pud to. Tag 6 BD. Mga guba na.
Oo, mo na.
Tag 9 BD.
Sa may gusto nila pasalubong.
Lagi.
Basta kung makauli ko ron din, wala ko'y dala.
Wala gite.
Panty ra isa ka buok, eh, reserve na panty bra. Kaya kung mga panty dito sa kuan, ako namang gipanghatag sa ilang ipakuha. Oo, mga nindot sila kanina.
Gina-spray ra ba na sila ate?
Ha?
Gina-spray.
Oo.
Kanang spray gani ako ano.
Oo, ang tila.
Oh.
Na truck sakyanan.
Guys, walking kami, guys. We're going to support Roa Rodrigo Duterte. Nagugol kasi. Lakad kami, guys, puntang simbahan.
Dagan kay nahulahin na kag amin. Sa nagkarangga oh.
Gargaon.
Sa pagbasa, kunana dito kana.
Gargaon. Ano day? Ha?
Kay sa Qatar gud ni Karanggao man na.
Ha?
Sa Qatar Karanggao.
Karanggao?
Oh, nya dire
Gargao man ako madungog. Gargaon.
Karanggaon,
Gargaon.
Gargaon.
Oh. Gargaon. Ano yung meaning yun, ana? Ujo ko kasabot.
Ambot.
Murag may mga buwang ana sa
Kung siguro na huli mas kung kumbaga.
Sa murag may buwang ana sa Qatar sa una. Basta magkuan gani ah. Grabe mga sweet lagi ni kay mo man ipanghatag.
Ang lagi na. Amo na inga nga celebrate og kuan. Sweet.
Naanas tunga-tunga na siya sa Ramadan.
Oh. Ura ay kuan siya na Thanksgiving na te. Pasabot siguro ana.
What?
Thanksgiving.
Kuan
Mo siguro na siya kung sa English pa na. Di ba?
Oh, mga kuan man.
Kay giving man, giving, Thanksgiving, di ba?
Siguro.
Oh, mo gyud siguro na siya. Kay magluto ka, ipanghatag. Oh, di ba?
Ya, sa Bata, kay mga sweet.
Mga sweet. Sa baktas sa ron dir kitaan tan ni
Unsa?
Isa pa
Isa gito?
Tiguan
Unsa nang imong kuan, live or Oh,
video. Isa ganito si Kuya Into.
<laughs> Oh, oo, si Into basig naar. Ambot og Rodrigo po na siya.
Di ba nag-ukay? <laughs> Kay Bernes man ron.
Murag naa man sila trabaho og kuan.
Wa ron kay labi na Ramadan.
Wala ba?
Ay, off man gina kung kuan. Off yun nag Bernes.
Naron sila sa simbahan Lin.
Basin.
Sayo pa man ron, di ba?
Ay pa tong invite si Leo.
Ako ning <laughs> no comment.
<laughs> No comment.
No. Parte pa na akong katawa ganina.
Nati ay.
Dito pagawas na ako dito sa gikan sa balay ba. Ay Pilipino na part time. Nya si siya Tagalog, siya Tagalog. Pag abot na ako dito na sa karsada, sa highway. Hindi namin nagkaibala na nga. Bisaya siya, taga Davao.
Sakay mo sa bus.
Nagkasakay na po mi sa bus. Nya parte pa yung bag naa kay grab. Mura kong ikaw. Nang istorya gani dala bagakhak.
Oh.
<laughs> Oo. Nya mo man makuan ko madala.
Oh.
Nya karon si siya kuan Gamay niyang istorya katawa.
Sakay. <laughs>
Isa mo susday.
Susday.
Imo man kung gilisod-lisod uy nga Bisaya man dai lang kadipo-dipo kung Tagalog. Nya Bisaya naman dai ka. Pero katawa eh.
তাইলে আমি 150 টাকা তোমার টাকা 150 টাকা।
Kay ukay.
Mani daw to siya. Mani daw to siya.
Simbahan.
Oh,
Ah.
Support ng Duterte day ana.
Tuan na turon.
Siguro ana lagi ko nagwa kay pagbaba na ako, ana kay na ako siya na atiman ug asa siya paingon. Pagbaba na ako, pagtanaw na ako sa
Tawagin dati mong kuan. Sila Grace. Kay mingaw-mingaw man. Dili kay sabat diri ah. Hala!
Ang akong giistoryahan ang si Teresa man kay ang ako ang insurance ba. Akong ipa change gani kay lungon ba to.
Ay, Ginoo ko tino.
Aron dili na mo makapalit og lungon.
Laban lang te. Sa unta man, ani man yun ang buhay.
Nara.
Kay ukay guys oh, sa barin. Maka-copyright ko ani ba kay naay kuan oh kanta.
Kanta ko din.
Ha?
Ampo man na.
Kanta man na, ampo. Kanta na ampo. Mas kun ana maka-copyright gyapon.
Me sɛ mɛtam no firi.
Silip-silip ta sa ukayan kay basin nato to mga friendship dire nangukay. <laughs>
Tundot siya. Tundot dito ba?
Pastilan hunong pag yun na siya dinha nga.
Hunong nga na iyutay diha.
Na ay Doon na may simbahan guys. Ana na oh. Wala.
Ate ay.
Sus, uy, di man yung tubag.
Busy pa siguro to.
Naman gud siya sa BO gud.
Masi ang cellphone wala siya ha.
Kaya kung pangutano na itong may tungudan ng insurance na ako ba. Kay ang iyaha daw, iyaha ba sa una ang iyang gi pal iyang gikambyo gani iyang gi pa-assume niya sa iyang igsoon kung namatay. Continue ang bayad.
Dito na kami guys, simbahan. Ito yung simbahan.
Sirado man di.
Di ba yun na siya brihan?
Ah, pwede.
Di ba yun na brihan? Tulak ra na.
Ano?
Church. Bye guys, tawid muna kami. Bye.